Kababayan ko, yung komunistang pag-uutak ni Jeffrey Celis. Aba, mga kababayan ko, umabot na po sa USA. Mga kapatid, ito po yung mga balita ngayon, mga kababayan ko, na si Jeffrey Celis, aka Ka Eric, mga kababayan ko, na taga-suporta po ng mga Duterte, na ngayon lang sumulpot, mga kababayan ko, pinagmumura po ng grupo nila at si mismo si Ka Eric pa po ang nagmura doon sa isang OFW. Ba, mag-ingat kayo dyan, mga kababayan ko. Pag nalaman pala nila na kayo po ay taga-suporta ng gobyerno at kinundinan nyo sila, mga kababayan ko, ay pagmumurahin po kayo. Abay, grabe naman, mga kababayan, yung ginawa dito sa OFW. Ito po, panoorin nyo po, mga kababayan ko, ang istoryang ito, mga kapatid. Ito.
Dapat ay itakwil ng
Ayan, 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 ha. Una ko na po, nag-ugat po ito, mga kababayan ko, nung makasalubong po nila yung dalawang Pilipino at ng grupo ni Ka Eric. Ngayon, akala ho ni Ka Eric, mga kababayan ko, eh sikat na sikat ho siya sa ibang bansa at nakaharap niya ho yung Pilipinong, I think it's activist, human rights activist, mga kababayan ko. Eh, mga kapatid, na ang nangyari, parang nagkasagutan ho sila, mga kababayan ko, at hindi ho nagkaunawaan yung dalawa. Ang ending, mga kababayan ko, kinundi na ho nung yung human rights activist yung pagre-red tagging ni Jeffrey Celis. Ito naman si Jeffrey Celis, mga kababayan ko, alam niyo naman, utak komunista, mga kapatid, eh ginamitan ho ng communist style ng pakikipagbarahan. At idinagdag pa po, mga kababayan ko, yung estilo at pag-uugali ni Duterte. O tignan nyo ho, mga kababayan ko, ginawa ho nila doon sa kababayan ho natin na OFW. Etik OFW to, mga kababayan ko. Panoorin nyo.
taong bayan.
Alam niyo po ba na kami ang tumutulong sa mga migrante Pilipino dito?
Huwag ka na magdiskarte, kilala na namin kayo.
Ang ini-insist po nung ito ha, ang sabi para mas maunawaan nyo po, ang sinabi po dito nung kababayan natin Pilipino, kami ang tumutulong sa taong bayan.
Dapat ay
Siyempre po, mga OFW po, di ba tama ho ba ako? Alam mo tama ho ba ako? Kayo hong mga OFW ang nagpapasok ng pera sa bansa natin, isa sa mga nakakatulong. Tama ho ba ako, mga kababayan ko? Ba't sa pananaw ni Ka Eric, mga kababayan ko, baliwala ho yung mga OFW? Panoorin niyo to.
Itakwil ng taong bayan.
Alam niyo po ba na kami ang tumutulong sa mga migrante Pilipino dito?
Huwag ka na magdiskarte, kilala na namin kayo.
Kilala rin po namin kayo.
Oh, ayan.
Oo.
Nagtatago po kayo ngayon, di ba?
Ang red tagging ay tama. Hindi.
Ayun, ang red tagging daw ay tama.
Hindi ako nagtatago. Ako ay nag-expose dahil kayo ay dapat i-expose.
Alam
O, sabi ni Ka Eric kasi daw itong mga to, human rights advocate, mga kababayan, dapat daw silang expose. So pagdating kay Ka Eric, mga kababayan ko, kalaban sila.
Dahil maka-Duterte na siya ngayon, galit na siya sa mga human rights advocate, mga kababayan ko. Ngayon, usapin dito, sino ba talaga nakakatulong sa taong bayan?
Po ba kung sino tumutulong sa mga Pilipino ngayon?
Ang taong bayan.
Dito?
Ang taong bayan daw tumutulong sa mga Pilipino. Naku, mga kababayan ko, tama ho ba itong sinasabi ni Ka Eric? Sa pananaw ho natin, ang sinasabi ho niya dito, na ang taong bayan daw po ang tumutulong sa Pilipino, mga kababayan ko. Eh, ano tawag mo dito, Ka Eric, sa kanila? Eh, Pilipino rin sila. O sino ba ang tinutukoy ni Ka Eric na taong bayan? O sige, panoorin niyo to.
Ang Hindi, taong bayan kami.
Sino taong bayan?
Taka-taong bayan kayo. O di kaya kayo na lang pala Pilipino dito, Ka Eric. Nak ng tutsa naman, oo. So kayo na lang ang Pilipino dito, Ka Eric. Sobrang naman pagka-entitled nitong mga to. Di ba? Oh? Mga kababayan ko, sobrang pagka-entitled nitong mga to. Sino ba tumutulong? Alam mo sa totoo lang, Ka Eric ha, hindi ka nga nakatulong sa taong bayan eh. Ako, bawal ako magalit. Diyos ko po, baka atakihin ako dito. Hindi ka nga nakakatulong sa bayan, Ka Eric. Wala ka nga nagawa sa Pilipinas eh. Di ba? Oh, si Ate Trixie Villa 11 dito na. Oh, wala ka nga nagawa sa taong bayan, Ka Eric. Huwag mo ipagpilitan na sasabihin mo na eh, kayo ang taong bayan. Kayo lang bang mga Duterte ang taong bayan? Ni hindi ka nga. Ba naman to? O sige, balikan natin. Si Ka Eric, umamin yan noon, nakasama yan noon ng mga Makabayan Bloc na nagtangkang magpasabog, mga kababayan ko, sa Plaza Miranda sa Quiapo. At balak nilang isisi kay Pangulong Marcos dapat noon. Eh, isa to sa nagplano si Ka Eric, mga kababayan eh. Tapos sasabihin mo kayo nakakatulong sa taong bayan ngayon? Nak ng teteng o, Ka Eric oh.
Dali. Oo, siya ang dapat itakwil ng taong bayan dahil niloloko niya ang taong bayan.
Sino ba nanloko sa taong bayan? Alam mo, Ka Eric, kayo ang nanloloko sa taong bayan. Hello po, Tita Lily Ragasa. Ayan na, dito si Tita Lily. Sino ba nanloloko sa taong bayan, Ka Eric? Gumising nga kayo sa katotohanan.
Taong bayan kami.
Dali, dali.
Oo, siya ang dapat itakwil ng taong bayan dahil niloloko niya ang taong bayan.
Sabi niya gano'n sa OFW na human rights advocate, siya ang dapat itakwil sa taong bayan. Bakit mo itatakwil yung taong bayan? Eh, Pilipino yun. At sino ka, Ka Eric, na para sabihan yung kababayan natin na dapat siyang itakwil? So, ibig sabihin nito, lahat ng nire-red tagging nila sa SMNI noon, puro pala kalokohan. Pucha, ibang klase utak ni Ka Eric dito, mga kababayan ko. This kind of ideology is a BS for me. Napaka-BS niyan, Ka Eric. You're BS ka talaga.
Imagine ninyo mga kababayan ko, yung ideology na itakwil ng taong bayan yung mga ganitong tao. Eh, ano bang karapatan mo? Naging ano mo ha, naging aktivista ka rin ka, Eric. Naging demonstrador ka rin. Naging organisador ka rin. Di ba? Sila lumalaban sila sa karapatang pantao because they are human rights advocate. Ikaw, naging NPA ka, naging New People's Army ka. Na-involved ka pa sa pagpapasabog sa Plaza Miranda noon. Nakumitil ng maraming Pilipino sa plaza. Tapos ngayon, sasabihin mo, dapat silang itakwil. Ano ba ka, Eric? Grabe ang utak nito. Sabihin mo sa OFW, itakwil.
Nagpakilala, hindi, nagpakilala ka. Ang pangalan mo, ano pangalan mo?
Ang pangalan mo ano yan? Oh, sino ka?
Ano pangalan mo? O, ayaw mo magsabi.
Oh, sino ka? Oh.
Alam nyo ha, para sa akin, yung ginawa sa kanya, alam mo, natatawa ako dito eh. Because the human rights advocate, itong tao na to, is very professional. Tignan mo, nilayuan na lang si Ka Eric. Diba? Nilayuan na lang si Ka Eric. Parang gano'n, oh, bahala ka dyan.
Tado!
Tignan mo gagawin la Ka Eric.
Wala ka rin naman pala sinabi.
Oh, wala ka pala.
Bugok!
<laughs>
Kita nyo, minumura pa nila.
Wala ka pala. Ayaw.
Akala mo magugulat mo kami, bugok!
Oh.
Oh, grabe to si Ka Eric, oh. Sinusugod mo pa na ganun. Di ba mga kababayan? Can you imagine mga kapatid? Susugurin mo pa ng ganun yung tao for what reason? Di ba para sabihin matapang ka? Alam mo, tawang-tawa kay Ka Eric. Pinakita niya dito na siya ay low IQ at wala, hindi professional. Oh?
Kayo. Ay, kayo.
Bugok!
Bugok. Oh,
Gago!
Oh.
Oh, minura pa oh. Grabe to si Ka Eric, minura mo pa ng ganun. Anong klase kang Pilipino? Di ba?
Bugok! Gago!
<laughs> Oh.
Duwag! Gago!
Duwag. <laughs>
Grabe to si Ka Eric. Napaka-undiscipline itong tao na to. Nakakahiya ka dyan sa US. Diyan ka nagkakalat. Di ba? Ang sabi dito ng kababayan natin, oh, grabe ka Ka Eric. Yung OFW na yan, isang bayani. Nagpapasok ng remittance. Nagpapasok ng remittance, Ka Eric. Hindi dapat ganyan ang ginagawa mo sa mga OFW. Human rights advocate, huwag ganyan. Masyado kang mayayabang at namamahiya ka pa. Wala, utak Duterte, mga kababayan ko eh. Pag utak Duterte kasi, mga kababayan ko, ganyan. Tignan nyo ginawa nila, halos daragin nila, oh. Oh?
Oh,
Gago!
Oh.
Bugok! Gago!
<laughs> Oh.
Duwag! Gago!
Duwag.
Gago!
Grabe. Alam mo, let me give you something. Alam mo ka, Eric, nakakahiya ka eh. Nakakahiya ka. Alam mo, pinoprotect, alam mo ka, Eric ah, sa totoo lang ah. Ang bahay nito ni Eric Celiz, nasa condo. Nasa condo. Yung condo na yon nasa Cubao. Yung unang-unang kondong makikita mo na sa Cubao, tapat ng bahay ng mga Araneta. Yung malaking bahay ng Araneta doon. At sila mismo mga kababayan, ito si Eric mismo, ay pinoprotektahan ng mga kaalyado yung congressman. Congressman na nagpopondo sa kanya. Minsan nang pinakain ng pera at pondo ng taong bayan nung panahon na may NTF-ELCAC. Na sa aking pagtatanong ay higit sa 100,000 piso ang nagiging allowance nung siya po ay nakaupo po sila sa NTF-ELCAC. Mga kababayan ko, biruin nyo dating NPA, pinasahod ng gobyerno, galing sa pinasahod ng pera ng gobyerno na pinagsama-samang buwis at pondo ng mga OFW nagpapasok sa Pilipinas. Ya, tapos makakarinig po kayo sa isang Jeffrey Celiz na minsan nang pinalamon ng mga OFW na isang dati namang rebelde, ngayon ay pinagmumura po yung mga kababayan at pinagmumura po yung kababayan natin na isang OFW sa US. Nang dahil lamang mga kababayan ko sa hindi siya sumasang-ayon sa sinasabi nilang mali po ang pagre-red tag, mga kababayan. Grabing ideology ni Ka Eric, no? Mga kababayan ko. Ini-expose namin kayo. Bakit? Kailan ba nakatulong yung red tagging? Tandaan nyo to mga kababayan ko, yung red tagging hindi naman nakatulong sa militar. Ang trumabaho talaga dyan, intelligence. Wala pong nagawa yung red tagging na yan mga kababayan ko. Ang totoo niyan, yung pagre-red tag po nila, pumera lang po sila dyan mga kapatid. Tama ba ako mga kababayan ko? Sa totoo lang, yung red tagging na yan, hindi po nakakatulong yan. Uulitin ko, dahil kung tutuusin mga kababayan ko, mas nakakatulong pa po yung intelligence ng ating mga kasundaluhan. Ang red tagging po mga kababayan ko ay pamamahiya po lamang ng mga tao yan pagdating po sa social media. Hindi ho nakatulong sa militar natin para sugpuin ho ang ating insurgency sa bansa. Wala ho naitulong ang red tagging. Sa totoo lang. Dahil hindi ho sila trumabaho, dahil ang totoong trumabaho sa kanila mga kababayan ko. Alam nyo ho kung ano mga kababayan ko? Alam nyo ho kung ano trumabaho sa kanila? Mga kapatid, militar pa rin po mga kababayan ko.
Kaya wag mong sasabihin ni Jeffrey Celiz na kami ang ano, dahilan, ganito, ganyan, kaya pinalayas namin mga ganyan. Wala akong katotohanan yan. Bagkus mga kababayan ko, yung mga tao ho na yan, humarap lang ho sa media, humarap lang ho sa ganito, para magpapogi na sabihin nila tapos na ang insurgency sa Pilipinas. Mga kababayan ko, wag ho kayo magpapaniwala dyan. Kasi paano ho ko maniniwala? Pumunta ho yan noon, naalala ko sa bahay ni Senator Imee, na sinasabi ho niyan na pinasuko niya, nagbalik gobyerno na daw yung mga kadre, mga kababayan ko. Opo mga kababayan, ha, yung mga kadre daw po ha. Natatawa nga ho ako dito kay Ka Eric eh. May pasumpa-sumpa pa doon na manunumpa kami, na babalik namin sa gobyerno, kaharap si Senator Imee no. Naalala ko yun eh. Mga kababayan ko, panumpa-sumpa gano'n no. Natawa ho ako dito kay Ka Eric eh. Kasi alam nyo ho kung bakit? Eh yung kapitbahay ho namin eh, wala namang kinalaman dun eh. Bakit nando doon? Ginawa niyong kadre. At natatawa nga ako nun eh. Sa totoo lang, tawan-tawa ako nung Ka Eric nung nandun tayo sa bahay ni Senator Imee sa San Juan. Pinasumpa-sumpa nyo, pinag-sorry-sorry nyo pa, for publicity lang. Hindi naman kadre yung pinasumpa nyo, kapitbahay namin yun, ano alam nun? Tinanong ko nga, ba't ano doon ka? Wala, in-invite lang kami. Oo, to, di ba? Grabe ang si Ka Eric, kaya nagmamalaki yan, yung insurgency na ganito, ito, ganito, ganyan daw. Hindi ako magpapaniwala sa inyo, nek-nek nyo. Yan, red yung ginawa nyong red tagging, kayo lang ang gumawa niyan para ano, ma-maintain yung pera na nakukuha nyo sa gobyerno para masabi na may ginagawa kayo. Tanungin mo kung may naitulong ba yan sa mga sundalo, yung pagre-red tag nila. Sagutin kayo ng mga sundalo, wala. Diba? Wala. Yung NTF-ELCAC hindi is non-working talaga. Okay sa programa eh, nakakatulong yung programa, pero pagdating sa hikayati mo ang tao, wala. Kung hindi pa gagalaw si Ria Lisa dyan, eh, hindi magiging maganda yung takbo nyo. Diyos ko ka, Eric. Kapal na nga. Huwag mo mumurahin ng mga Pilipino sa ibang bansa. Tandaan mo, minsan ka nang pinalamon ng pera ng mga tao na yan. Tandaan mo yan, ka Eric. Wala ka dyan sa posisyon mo kung hindi mo ginagamit ang pondo at pera ng taong bayan. And please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.